Ozamiz City ug Misamis Occidental ug sa tanang mga nagtan-aw kanato pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa A O N C, maayong adlaw. Ako si Rino Lim and this is OZAMIZ Today. Sa atong mga headlines.
Lamian nga mga street foods o baratong paninda sa Asenso Ozamiz Wellness Park, Weekend Market and Night Cafes, gidumog sa katawhan. Very hardworking Governor Henry Oaminal, tinuod nga inspirasyon sa dedikasyon sa pagserbisyo sa Misamis Occidental. Preskong mga produkto gikan sa bukid, apil nga mapalit sa Asenso Ozamiz Wellness Park Weekend Market. N M R A A twenty twenty-four ug Regional Festival of Talents gipangandaman sa DepEd Misamis Occidental. Mga kabatan-unan edad kinse anyos hangtod treinta anyos ipailalom sa Katipunan ng Kabataan Profiling. Mga personahe sa Swimo mipalig-on sa ilang fire safety skills. Sa police report, high value individual sa P N P P D E A list o truck driver sikop sa drug buy-bust operation. Walay kabayluan alang sa dakong hospital bill, problema sa usa ka amahan gihatagag kasulbaran sa Asenso Ozamiz Free Hospitalization Program.
Ug karon ang mga detalye sa OZAMIZ Today. Lamian nga mga street foods ug baratong paninda sa Asenso Ozamiz Wellness Park Weekend Market and Night Cafes gidumog sa katawhan. Atong paminawon si Bernald Tecson.
Pagkatapos sa cutting of ribbons nga gipanguluhan ni Vice Mayor Bibi Neri ug sa mga membro sa Ozamiz City Council in behalf of Ozamiz City Mayor Attorney Henry Fuentes Oaminal Junior, sumala sa gidahuman ng daan, gihugupan sa dusi-dusinang parokyanong lokal ug mga bisita nga gikan pa sa silingan nga mga probinsya, kalungsuran ug syudad ang unang tulo ka gabiing business operations sa Asenso Ozamiz Wellness Park Weekend Market and Night Cafes adlaw nga Biyernes, Sabado ug Domingo, Abril singko, sais ug siyete, dos mil twenty-four. Ang Asenso Ozamiz Wellness Park Weekend Market and Night Cafe matag adlawng Biyernes gikan sa alas dose sa kaudtuhon hangtod sa alas dose sa tungang gabi mao ang usa na usab sa mga programa ug proyekto sa Asenso Ozamiz Administration diin pangunang tumong ug katuyuan niini nga nasangpit nga proyekto mao nga palambuon ang ekonomiya, negosyo ug labaw sa tanan ang nightlife and food tourism activities sa Ozamiz City. Ang Asenso Ozamiz Wellness Park Weekend Market and Night Cafes ang gisalmutan sa treinta y kuwatro ka mga bag-uhan ug experience na nga mga local business entrepreneurs nga namaligyag mga pagkaon, R T Ws ug uban pang mga paninda. Sama na lamang pananglitan sa Brewers Coffee, Uncle Brew, Milky Way, Mark D, Copy twenty-five ug daghanan pang uban. Lakip na niini ang Boss Lechon Baboy nga gipanag-iya sa usa ka batan-ong negosyante sa Barangay Baybay Santa Cruz diin gibida niini ang lamian nga native lechon baboy nga tag seiscientos ochenta pesos lamang ang presyo sa matag kilo ug may only rice pa nga promo.
Kaning kaning boss imuha ni.
Karon na gyud po ni siya.
Karon lang mo gisugdan? Wow. Asa ngano na encourage kay nani kuan mo apil sa kuan? Night market na to.
Night street ba? Naa pa ko'y tindahan sa sulod.
Ah, nakitindahan. Unsa may tindahan nimo? Inani gyapon?
Oh, snack and meals.
Ah, okay. Tapos first time nimo nagkuan na nani nga kuan, dunay litsonan.
Kay daghan man ning itag litson mo.
Mao pud no. Kay oo.
Litson.
Litson baboy ni siya. Unsa nga baboy, sir? Bisaya? O native siya or sa?
Bisaya ni siya pero pure feeds.
Tungod kay native nga baboy ang gigabit ni sir, busa makasigurado gayod ang mga customer nga mas kargadog unod ug sulit ang lasa sa iyang lechon.
Native nga litson baboy ha. Una yung nakanindot sa kuan.
Napod tayo daghan mapilian, natay coffee, natay mga milk tea.
Oo. Dito sa unahan sir, sa mga kuan dito.
Ay siomai sir, siomai, milk tea, coffee.
Mga barkada ra pud ang na sila na diya.
Amigo ra gyapon.
Si mamo, perting kaon na ni mamo.
Ang Zin Original Cafe usab ang gipanag-iya sa usa ka negosyanteng taga Barangay Mulikay diin gibida niini ang ilang original Ozamiznon made siomai ni Doraemon.
Daghang varieties of pagkaon and mga anything nga imong gusto ma-experience na diri. So ali na mo and um, pamili, daghan kay kag kapilian. Salamat po.
Yes. Good luck na to, ma'am, ha.
Salamat po.
Sige, kita-kita tat pupuhon mo ano ilang baligya ni Ma'am Joy, oh. Pili lang ka, dunay cheese cheese flavor nga ko, cheesecake kape, dunay red velvet, unsa pa ning uban diri?
Sutukil nga preskong barilis o tuna gikan pa sa GenSan ang gibida sa night market store sa negosyanteng taga Barangay Cavinti, Ozamiz City nga si Miss Roxanne Saligan. Matud pa ni Miss Saligan, nakadayeg siya sa inisyatiba ni Mayor Indy ug sa Asenso Team tungod kay matud pa niini dako kini ikatabang para mas mobibo ang atong syudad ug sigurado siya nga dumugon kini unya sa mga turista.
Planin mo ni siya negosyo, ma'am, nga kuan.
Kuan ni sir, ka ato ikatulo na ni. Nga kuan o nga uh, aw milk tea gihapon siya, then ikaduha katong meat shop sa ako ang partner.
Ikatulo. Unsa may una nimo nga business nga nasudlan?
Matud pa ni Roxanne, gawas nga presko, limpyo ug kinasingkasing ang pagluto sa ilang matag putahe. Mao ang sekreto kung ngano nga lamian ang ilang mga produkto.
Sigurado gyud mi sir nga ang tuna fresh gyud siya, then ang pag-serve limpyo niya. Kinasingkasing gyud among pag-serbisyo gyud. Kay diha man gyud.
Kinasing-kasing with the heart yun siya, no?
Yes sir. Ang pagserbisyo man gud nato sa katawhan sir, diha gyud gikan sa atong kasing-kasing mo gyud na siya.
Mao gyud importante gyud na siya.
Ma mao gyud na siya isa sa sikreto nga makapalami sa atong baligya sir. Kung bisag unsa ato ibaligya, kung gikan sa kasing-kasing.
Mag excited mo mo tilaw sa imong karon taon ba?
Yes sir.
O, tilaw niya ta ha.
Yes sir. Sige sir. Kana sir.
Sige, mang-invite ta sa kuan, ma'am. Taglantaw ka ron diri sa kuan live, daghan tagang tanaw live.
Akong invite no, tanang Ozamiz don, maski pa sa asa nga kuan makakita ani nga live. Bisita lang mo sa Wellness Asenso Ozamiz Wellness Park.
Location, ma'am, para sa wala nakakuan diri, location asa sa makita.
Diri sa Baybay Triunfo, pinaka kuan na timailhan duol ra gyud ta sa Kota area.
Sa atong pantalan pod.
Sa Pantalan.
Tungod kay barato lamang ang mga baligyang mga pagkaon sa mga negosyante sa Asenso Wellness Park Weekend Market and Night Cafes, bisan jutay lamang ang dalang budget sa matag pamilya para ilang pagasalusaluhan. Matud pa ni Ozamiz City Economic Enterprise Chairperson Honorable Cecil Co, siguradong mabusog og mag-enjoy ang tibuok pamilya nga maglingaw-lingaw unya sa Wellness Park matag adlawng Biyernes, Sabado ug Domingo. Barato lamang og lamian ang nagkalain-lain nga mga pork and beef siomai, pork and chicken barbecues, presko usab kayo og barato lamang ang serve sa matag sutukil tuna, endless usab ang choices sa milkshake og milk teas, ug pagkatapos makakaon pwede usab dayon nga mag-shopping sa mga booth nga namaligyag nagkalain-lain nga mga produkto. May namaligyag og ukay-ukay R T Ws, sapatos, bags ug uban pa. May massage booth usab nga andam mohilot sa mga bisita ug Katapos manihapon o mag-shopping, may live band usab nga giandam para mo entertain og siguradong makalingaw sa mga lokal nga mga parokyano og mga bisita.
Uh, akong i-invite mong tanan nga come one, come all na ta diri, especially karong adlaw kay grand opening, daghan kaayo tag baligya karon, daghan kaayo display ang ato ang mga vendors dinhi and uh, tanan-tanan maayo kaayo ilahang mga product. So try it and enjoy the evening with our live band entertainment. Free na siya to the public.
Yeah, salamat kayo, no.
Okay. Thank you.
Si City Councilor, no?
Thank you.
Ah, Cecil Yuko.
Alang sa Ozamiz Today, ako si Bernald Tecson.
Daghang salamat, Bernald. Very hardworking Governor Henry Oaminal tinuod nga inspirasyon sa dedikasyon sa pagpanerbisyo sa Misamis Occidental. Aniya ang balita ni Dazzle Tecson.
Walay gipili nga adlaw sa pagserbisyo sa katawhang Misamisnon ang usa ka Governor Henry S. Oaminal. Kapila na kahigayon nga gipakita sa very hard-working governor ang iyang kakugi ug dedikasyon sa serbisyo alang sa katawhang Misamisnon nga nagsilbing tinuod nga inspirasyon sa tanan. Bisan adlaw nga Domingo, walay kakapoy nga gibisitahan ug giinspeksyon ni Governor Oaminal ang mustering sa Bravo Company sa nine oh third Misamis Occidental Ready Reserve Infantry Battalion. Ingon nga Battalion Commander, si Governor ug Lieutenant Colonel Henry Oaminal ang naningkamot nga mapalig-on ang military standards ug ma-restructure ang battalion alang sa mas mapauswag nga serbisyo sa katawhan. Migahin sa panahon ng gobernador sa pagpaminaw sa huna-huna, mga komento ug sentimiento sa iyang kaubang mga reservist ug padayon siyang pasalig sa paghatag suporta ug tabang kanila. Personal sa inspeksyon ni Governor Henry ang Asenso Misamis Occidental Resort and Aquamarine Park kon Amora Project nga nagpasiugda sa iyang hands-on approach sa mga inisyatiba sa pagpaasenso sa probinsya. Dugang pa sa mga responsibilidad niya sa militar, aktibo usab nga nakiglabot ang gobernador sa mga paningkamot alang sa edukasyon. Nakigtagbo ang gobernador kang DepEd Regional Director Arturo Bayukot ug mga opisyal sa probinsya alang sa pagbukas sa Regional Festival of Talents sa Abril onse ngadto na sa trese nga i-host sa Misamis Occidental. Usa ka talagsaon nga academic competition nga nagsaulog sa nagkalain-lain nga mga talento sa mga estudyante sa nagkadaiyang enatad. Gipahibalo usab ni R D Bayukot nga tambungan ni Vice President ug DepEd Secretary Sara Duterte ang maong okasyon. Ug padayon sa iyang dedikasyon sa edukasyon ug sports, nakigtagbo ang gobernador kang DepEd Misamis Occidental Schools Division Superintendent Reynaldo Manuel Junior ug sa iyang Sports Development Team sa pagpangandam alang sa Northern Mindanao Regional Athletics Association kun N M R A A Meet sa Mayo trese, dos mil twenty-four. Ang way kakapoy nga mga paningkamot ug trabaho ni Governor Henry Oaminal naghimo nga ehemplo sa iyang dili matarog nga pasalig sa pagduso sa probinsya padulong sa umaabot nga nagsilbing pananglitan sa liderato o inspirasyon sa tanan.
Daghang salamat, Dazzle. Preskong mga produkto gikan sa bukid apil nga mapalit sa Asenso Ozamiz Wellness Park Weekend Night Market. Aniya ang balita ni Adoni Disena.
Makaplagan usab sa weekend market ang bisan unsang produkto sa bukid sama sa mga lagutmon ug utanon. Nagkanayon si Konsehal Cecil Co nga gumikan kay i-close man sa mga motorista ang entrance ug exit sa maong dalan sa Kota Shrine, mahimo usab nga makadatag sa mga produkto ang mga kaigsuonan sa kabukiran. Sabado ug Domingo ang gitugot nga makadisplay sa ilang mga produkto gikan sa kadlawon hangtod alas singko sa kahaponon aron dili makabalda sa aktibidad sa night cafe. Si Konsehal Cecil Co nangayo og suporta ni Barangay Affairs Committee Chairman Konsehal John Carlo Moralion aron awhagon ang mga kapitan labi na sa mga rural barangay nga pahibawon ang mga ginsakupan sa pagtumod og mga produkto sa weekend market kilid sa Asenso Ozamiz Wellness Park.
Because um, du- uh, during the daytime of the, the weekend, uh, oh, barangays will be invited to display their, uh, their product, their agri products for free and join the Kadiwa, the Kadiwa program. Kay we have already uh, the ongoing Kadiwa um, activity which encourage the mga farmers to sell their goods sa city for free, and uh, supposedly it is only on the fifteenth and thirtieth uh, day of the month, but now uh, with the opening of our night market, uh, na a weekend market, murag market market siya, weekend market and night cafes, uh, pwede na sila maka-display dito whole day for two days a week sa mga barangay. So we have thirty-four slots. Uh, barangays can share uh, the, the, the spaces uh, on that, on that street and display their goods every weekend.
Alang sa Ozamiz Today, Adudin Sina reporting.
Daghang salamat, Adoni. N M R A A twenty twenty-four ug Regional Festival of Talents gipangandaman sa DepEd Misamis Occidental. Ani ang balita ni Glenn Ruluna.
Taliwala nga adlawng Domingo apan padayon gihapon ang pagtrabaho ni Working Governor Henry Oaminal dinlakip sa iyang mga gihinagbo ang mga kadagkuan sa Department of Education sa DepEd Regional Director ten Arturo Bayucot ug mga opisyal sa DepEd Misamis Occidental alang sa umaabot nga pag-abli sa Regional Festival of Talents karong Abril onse hangtod sa trese tuig dos mil twenty-four kun asa salmutan kini nga kompetisyon sa mga nagkalainlaing natad nga mga talento sa mga estudyante. Gipadayag usab ni R D Bayucot nga si DepEd Secretary o Vice Presidente Sara Duterte ang mutambong sa maong okasyon. Nagpakita kini nga lakang ni Gobernador Oaminal sa iyang padayon nga dedikasyon sa edukasyon ug sports. Mipatawag usab ang gobernador og tigom uban ni DepEd Misamis Occidental Schools Division Superintendent Reynaldo Manuel Junior ug sa Sports Development Team agig pagpangandam sa Northern Mindanao Regional Athletic Association kun N M R A A Mita karong umaabot nga Mayo trese tuig dos mil twenty-four. Alang sa OZAMIZ Today, kini si Glenn Ray Huluna.
Daghang salamat, Glenn. Mga kabatan-unan edad kinse anyos hangtod treinta ipailalom sa Katipunan ng Kabataan Profiling. Atong dawaton pagbalik ang balita ni Adoni Dicena.
Gipahibalo ni Ozamiz City Sangguniang Kabataan Federated President Konsehal John Phil Dayundon Duhaylungsod nga ipailalom sa K K O Katipunan ng Kabataan Profiling ang mga kabatanunan edad sugod kinse anyos hangtod treinta. Gipasabot ni Konsehal John Phil Dayundon Duhaylungsod nga ang Katipunan ng Kabataan Profiling usa kini ka nasudnon nga tulumanon nga nakalatid sa Republic Act ten seven four two o nailang S K Reform Act of twenty fifteen. Tuyo sa maong Akta Republika nga makuha ang edad sa maong populasyon sa kabatanunan alang sa legal nga katuyuan sa umaabot nga panahon. Si Konsehal John Phil Dayundon Duhaylungsod nakigdugtong na ni Barangay Affairs Committee Chairman Konsehal John Carlo Moralion aron mapasidan-an ang ginsakupan alang sa K K Profiling og asembleya nga mahitabo nga mulungtad hangtod ikaduhang semana sa Abril nining tuiga.
I'm urging now the my fellow S K chairpersons to conduct the K K profiling and um, K K assembly. Uh, it, it means um, Katipunan ng Kabataan profiling and Katipunan ng Kabataan assembly, and that is mandated by law, the under Republic Act ten seven four two, or other known as the S K Reform Act of two thousand fifteen. The K K Assembly, Madam Chair, is until April, second week of April. So same lang ni siya sa Barangay Assembly, Madam Chair. Pero ang nakalain ani, ang Barangay Assembly manggod, mag <coughs> so, magsugod ang edad sa eighteen years old above, while the Katipunan ng Kabataan is fifteen years old up to thirty years old, including katong mga minyo. Same as sa K K profiling. So niadiri ang ato ang kanang tawag aning um, A B C. So um, naghidaot pud ko ga, I, and I'm sure nga ang mga barangay sa Ozamiz suportado pod kini nga kalihukan. Thank you, Madam Chair.
Alang sa OZAMIZ Today, Adoni Decina reporting.
Daghang salamat, Adoni. Mga personahe sa Suemo mipalig-on sa ilang fire safety skills. Atong dawaton pagbalik si Glenn Ray Ruluna.
Sa usa ka aktibo nga lakang aron nga mapalig-on ang ilang kapasidad sa pagdumala sa mga emerhensiya nga sitwasyon, ang mga personahe gikan sa Suemo Ozamiz bag-o lang nga miapil sa usa ka komprehensibo nga Fire and Safety Prevention Training. Ang training gipasugdahan sa mga kabomberohan sa Ozamiz, gipahigayon sa C D R R M O office dili pa lamang dugay. Atol sa sesyon, ang mga partisipante miapil sa mga praktikal nga mga ehersisyo o theoretical modules nga gitumong sa pagsangkap kanila sa mga gikinahanglang mga kahanas o kahibalo aron nga epektibong makatubag sa mga insidente sa sunog. Lakip sa mga topics ang mga estratehiya sa paglikay sa sunog, hustong pagdala sa mga kagamitan sa pagpalong sa sunog, mga pamaagi sa pagbakwit o mga teknik sa first aid alang sa mga kadaot nga may kalabutan sa sunog. Si Engineer Tetes Teresa Borge, ang pangulo sa Suemo Ozamiz, nagpahayag sa iyang pagpasalamat sa kahigayunan nga mapalambo ang kapabilidad sa ilang team sa pagsiguro sa kaluwasan o seguridad sa komunidad. Gihatagan niya og hibugaton ang kaminungdanon sa padayon nga pagbansay o pakigtambayayong sa mga lokal nga mga otoridad aron epektibong maminusan ang mga peligro. Ang pagtinabangay o pagpaningkamot tali sa Suemo Ozamiz og sa Departamento sa Kabomberuhan nagpakita sa usa ka proactive nga pabaagi sa kaluwasan. Gipasalamatan usab nila ang pagsuporta sa Asenso Ozamiz Administration ubos sa pagdumala ni Mayor Indy Oaminal Junior aron nga mahimo nga mapahigayon ang nasangpit na programa ug magmalampuson kini ug makatabang alang sa ilang mga personahe. Alang sa OZAMIZ Today, kini si Glenn Ray Ruluna.
Police report, high value individual sa P N P P D E A list og truck driver sikop sa drug buy-bust operation. Aniya si Leoncio Medalio alang sa balita.
Abril siyete, mga alas siyete kapin ang takna sa kagabhion, sikop ang usa ka high value individual sa P N P P D E A Provincial Target List ug truck driver sa gipagayong joint drug buy-bust operation sa kapulisan sa Ozamiz nga gipanguluhan ni Police Captain Elwood Kilat Malanog, ang Intelligence Investigation Officer, P D E A ten, Second Provincial Mobile Force Company ug ang Provincial Intelligence Unit ilalom sa supervision ni Police Major Dennis Piñastano, ang officer in charge sa Ozamiz Police Station nga didto sa Purok tres, Barangay Tabid, Ozamiz City. Naila ang H B I sa P N P P D E A Target List nga si Gilbert Clemin E. Rada, treinta y seis anyos, residente sa Purok tres, Barangay Tabid, Ozamiz City, ug adunay live-in partner. Gihimo ang operasyon human napalitan sa poseur buyer si Clemen sa gituang shabu sa kantidad nga five hundred pesos. Sa gihimong pagbody search ni Clemen nga gisaksihan ni Tabid Barangay Kagawad Edwin Benjula, local media ug D O J representative, nakuha gikan sa posisyon ni Clemen ang upat ka rectangular shape nga adunay sulod sa gituang shabu, usa ka lighter, usa ka empty Astro cigarette sachet og five hundred peso bill nga mao'y gigamit nga mark money. Ang mga gituang shabu nga nakuha gikan ni Clemen gibana-bana nga anaa sa one point five gramos ug adunay estimated street value nga ten thousand pesos. Gipahayag ni Purok President Noel Malaubang nga si Clemen nag-abang lang og balay uban sa iyang live-in partner sa iyang gitrabahoan sa maong purok. Truckman ni siya.
Truckman, truckman na ning wing van.
Mm. So kani siya ta dili nangabang lang siya diri.
Abang lang diri kay truckman man sa Gadrigon.
Ah, truckman. So taga di sa diri sa Pagay.
Taga Diguan.
Diguan, taga Diguan. Si Clement gidala gilayon sa temporary detention cell sa Ozamiz Police Station ug magatubang siya sa kasong paglapas sa Section five and Section eleven, Article two of Republic Act nine one six five kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of twenty oh two. Alang sa Ozamiz Today, ako si Leoncio Medalio.
Walay kabayluan alang sa dakong hospital bill, problema sa usa ka amahan gihatagag kasulbaran sa Asenso Ozamiz Free Hospitalization Program. Aniya ang balita ni Mary Ann Lumapas.
Ang programang Asenso Ozamiz Free Hospitalization ug Burial Assistance sa Dakbayan sa Ozamiz namugna tungod sa inisyatiba ni Congressman sa Second District, Congressman Ando Oaminal, ug gipadayon usab kini ni Mayor Attorney Henry N D F Oaminal Junior kay nakita nila ang kalisod ug asa makapangita og ibayad sa pribadong hospital ug pagpahaluna usab sa lawas sa mitaliwang minahal. Usa ka amahan ang bidangop sa buhatan sa Asenso Ozamiz Administration nga si Judy Barcelo. Misaysay si Judy nga ang iyahang anak nga si Chloe Barcelo na confine sa Faith Hospital sa NICU or Neonatal Intensive Care Unit tungod sa sepsis neonatorium. Kay sa pag-anak sa iyahang inahan sa bata, nakakaon kini og hugaw ug gikinahanglan gayud kini nga maatiman hinungdan nga gisulod kini sa NICU. Si Judy, thirty-two years old, nga kasamtangang residente sa Carmen Annex, Ozamiz City, misaysay nga sa ikaduhang higayon nangayo na usab siya og medical assistance kay sa kadaghan sa mga parinti nga iyahang giduulan, wala gayud siya mabayluan og kwarta aron ibayad sa iyang hospital bill. Kini naghatag og dako kaayo niya nga kabalaka ang excess bill nila nga miabot sa kantidad sa seventy-one thousand eight hundred seventy-four pesos. Dako og pagsalig si Judy nga mahatagan og kasulbaran ang iyang gihambin nga problema sa bayronon sa ospital. Og tuod man, inubanan sa iyang pagampo sa Ginoo, wala gayud siya napakyas niini kay zero balance ang iyang dako nga excess bill. Tumang kalipay ang gibati ni Judy tungod niini nga programa sa Asenso Ozamiz Free Hospitalization nga naghatag og dinalian nga tabang sa mga katawhan, ilabi na sa mga nanginahanglan sama kaniya.
Excess bill sa hospital, ma'am, is seventy-one thousand six hundred seventy-four and eighty pesos og ang gihatag gid sa Asenso is the same gyud nga amount og salamat ko kay na na zero gid sa karon ang balance. Kani siya, ma'am, mo ni siya ang, ang ikaduha nga higayon nako kay ang una nga higayon nga naka natabangan gid ko sa Asenso Ozamiz ug sa pamilya Oaminal is katong sa akong asawa nga in the same hospital gyapon, nga dako og pasalamat pod nga sa ikaduha nga higayon gigrant gyud gihapon ang ako ang wish o akong hangyo. Ako dako gyud kog pagsalig sa Ginoo nga og sa Asenso Ozamiz ug sa mga pamilya Oaminal, ilabi na mayor ni Congressman ni Gob, nga masiro gyud ni siya. So inubanan sa akong pagampo na gihatag gyud sa Ginoo ang ako ang gitinguha. Ako jud kasulti, ma'am, straight to the point jud ko, ma'am. Dako kayo kalainan karon. Kay sa una wala gini nga programa, pero karon nga ani-aning programa sa manako nga nga apiki sa panalapi nga bahin natabangan ko. So dako kay kalainan karon, mas grabe gyud ang kala, kuan kabaguhan karon pod nga akong nasinati.
Mipadangat si Judy sa iyang dako nga pasalamat kang Governor Henry Oaminal uban ni Congressman Ando Oaminal, gilabi na ni Mayor Andy Oaminal nga kini nga programa padayong nagtabang sa mga Ozamisnon ubos sa administrasyon ni Mayor Attorney Henry N D F Oaminal Junior
Dako jud kay katabang, ma'am, kay Daghan kong mga tao nga giduulan nga mga paryente, apan lisod pod sila sa ilang kahimtang. Mo nang naa nga ang ako ag yung gipili nga mga gikog tabang diri kay kaybaw ko nga sila jud makatabang nako ang diri sa Asenso Ozamiz. Sa ikaduha nga higayon, mangayo ko dakong pasalamat sa Asenso Ozamiz, sa pamilya Oaminal, ilabi na ni Governor Henry Oaminal, ni Congressman Sancho Fernando Oaminal ug ni Honorable Mayor Indy Oaminal.
Alang sa Ozamiz Today, ako si Mary Ann Lumapas.
Daghang salamat, Mary Ann. Ang Ozamiz Today hatod kaninyo ingon nga public service feature sa Asenso Ozamiz News Channel ubos sa pagdumala sa Asenso Ozamiz Administration pinaagi ni Mayor Attorney Henry Indy Oaminal Junior Please like and follow our official Facebook pages, Attorney Indy Oaminal, Kong Ando Oaminal, ug Asenso Ozamiz News Channel, and please subscribe to our official YouTube channel diin makita usab ninyo nga naka-live stream ang mga programa sa A O N C. Sa ngalan sa kinatibuk-ang A O N C team, Dazel Humuad Tecson, Leoncio Medallo, Bernald Tecson, Adoni Dicena, June Purgatorio, Ares Carpio, Kim Tangaro, Mac Jul Malinis, Mary Ann Lumapas ug Sander Dalid ug Glenn Ray Roluna sa Misamis Network. Ako si Rino Lim, daghang salamat, padayon Asenso Ozamiz. Asenso Segundo Distrito. Asenso Misamis Occidental.